Madalas nang wala si Terra sa kanilang bahay, kaya naman hindi na siya makapagpigil pa. Kailangan nang malaman ng kanyang ina kung ano nga ba talaga siya. Dito na nga ay buong tapang niyang inilabas kung ano ang kaya niyang gawin. Noong una, pinagtatawanan lamang siya ng kanyang ina, hindi ito makapagpaniwala. Tingin nito ay nagloloko lamang ito sa kanya, ngunit mas nagulat siya nang biglang ang hiwain ni Terra ang kanyang kamay at bigla na rin itong naghilom. Doon na siya naniwala at sinabi niya na siya ay si Sangre. Nagulat man si Mona sa kanyang mga nakita, ngunit wala siyang magawa kundi tanggapin na lamang ang mga bagay na iyon at napayakap sa kanyang anak. Hindi niya lubos matanggap, subalit kailangan niya unawain na si Terra ay hindi talaga ordinaryong tao. Masaya din siya kahit papaano ay nakakatulong si Terra sa ibang tao, subalit nag-aalala siya dahil maaring mapahamak ang kanyang anak. Biruin mo yung makikipaglaban siya sa mga masasama. Samantala, si Kero ay muntik na nga magsalita sa katotohanan kung sino ang totoong Sangre dahil sa malaking pabuya. Nasa presuhan kasi ang kanyang ina ama. Nakakulong ito dahil sa nakadisgrasya ito. Subalit nananaig pa rin ang kanyang pagiging kaibigan kay Terra. Hindi niya sinabi ang totoo kahit pagkakataon na sana niya na magkakapera. Mahalaga sa kanya si Terra, tanging siya lang ang may alam sa sikreto nga nito. Kaya naman napahanga si Terra sa kanya nang malaman na nasa alanganing kalagayan pala ang kanyang ama. At pinili pa rin ni Kero na itago ang kanyang sikreto. Samantala, ito namang si Adamos ay muling mapapalaban. Hindi pa pala ang tapos ang paglalaro nga nitong si Mitena sapagkat muli gusto niyang makita kung ano pa ang kayang gawin nga nitong si Adamos, kung hanggang saan ang kanyang kakayahan. Sa pagkakataong yun ay hindi na sa kabilang panig siya kukuha ng kalaban, kundi dito nga mismo sa kanyang mga kakampi. Kaya kakayanin kaya ni Adamos na ipagtanggol ang kanyang sarili o maipapakita niya ang kanyang kahinaan dahil sa yun ang gustong mangyari nga nitong si Mitena. Mangangamba at mababagabag naman itong si Mitena matapos ay muli magpapakita sa kanyang isip ang babaeng makapangyarihan. Muli niyang tatanungin ang batis ng katotohanan kung sino nga ba ang nilalang na iyon. Batid niya kasi kung gaano ito kalakas at nangangamba siya na ito na nga ang tatalo sa kanya. Ngunit as usual, hindi magsasalita ang batis ng katotohanan sapagkat nakapangako na ito kina Imaw at nag-alay na rin sila Imaw ng ilang mga buhay para lamang pagtakpan ang tungkol kay Terra hanggang sa siya ay makabalik ng tuluyan sa Encantadia.